Hi guys! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe, like, share, comments, and hit the notification bell para updated kayo lahat sa aking videos. Today guys, uh, mag-apply tayo nito. Natatandaan nyo na ba to? Yan. Na-vlog ko na to dati. Uh, ngayon ito try natin sa mukha ko kung ano ang magiging epekto nito. Ano siya eh? Ah, yun, oh. Para lang siyang ano guys, oh. Ayan, oh. Yan. Kita nyo? Apply natin pa ganyan lang. Bago matulog to ina-apply. Ayan. Bago matulog lang ito ina-apply. Hmm. Kailangan puro pa ganyan ang apply nyo para hindi lumaylay yung ano ng mukha nyo. Yung bang hindi lumaylay yung pisngi nyo. Yan, puro pa ganyan lang. Puro pa ganyan lang guys. Hmm. Ito ginagamit ko tuwing gabi. Yan. Ang ganda naman. Ngayon ko nga lang na-vlog eh. Naka, nakagamit na ako ng ilang beses. Naalala ko lang na i-vlog ko na nga pala to. Ayan.
Yan. Okay. Yan. Ang pangalan nito guys ay collagen, ano to? Collagen siya. Yan, kayo na lang magbasa. Chinese eh. Yan. Kita nyo ba? Paano guys? Hanggang dito na lang itong vlog ko. See you on my next video. Bye! Thank you. Uh, thanks for watching. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, subscribe ka na at pindutin mo na din yung notification bell para updated ka lagi sa aking mga bagong videos. Bye! God bless!